Nais ko lamang pong shoutout si Boss Gerard Paqueresa, si Boss Egan Roquewa, na kasalukuyang nasa Tagkawayan, Quezon ngayon. Shoutout po kay Boss Takladha. Boss, maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Jun Alcantara, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Pakli twenty, kay Boss Sainuddin Ismail, kay Bro Rex T V, kay Boss Julie Rubion, kay Boss Roldan Tumangday, kay Boss Dennis Lazar, kay Boss Rex Joy Villaverde, kay Ma'am Yumi Tatom, kay Ma'am Rosie de Mesa, kay Boss Dennis Natividad, Panday ng Tanauan, Batangas. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Umpisahan na po natin ngayon ang karugtong ng ating kwentong si Malaginto. Anong klaseng tao ka ba, Don Julio? Bakit pati ang isang respetadong sabongerong si Kano at ang kanyang mga kaibigang hindi mo naman kilala at wala namang ginagawang masama sa iyo ay gusto mong ipapatay sa akin? Hindi ka tao, Don Julio. Isa kang demonyo. Ang may diing pagkakabanggit ni Berto kay Don Julio. Mm, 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 mm. Oo, Berto. Isa nga akong demonyo. At katulad mo, iisa lang ang nilalaman ng ating isip. Ang pumatay, di ba? Ha, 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 ha. Diyan ka nagkakamali, Don Julio. Huh? Ano ibig mo sabihin, ha, Berto? Hindi na nagsalita pa itong si Berto sa kanyang kaharap na si Don Julio. Sa halip ay mas ninais na lamang nito ang manahimik sa harapan ng mayamang si Don Julio. Kasunod na ay ipinag-utos nito sa kanyang mga tauhang ikulong na sa kulungan kanyang ipinagawa sa loob ng kanyang rest house si Berto. Ang kulungang gawa o yari sa matibay na uri ng bakal at merong tatlong malalaking kandado. Nga pala mga kamundo, itong kriminal na ito ay nagtatago sa dalawang pangalan. Si Berto at Berting ay iisa. Tandaan mo ito, Berto. Hanggat hindi ko ipinag-uutos sa iyong tudasin mo ang grupo nila Kano, ay mananatili ka muna sa kulungang yan. At kung sakaling mayari mo silang lahat, ay doon ko na tutuparin ang mga ipinangako ko sa iyo kanina. Magiging malaya ka habang buhay, Berto. At bibigyan pa kita ng malaking halaga ng pera upang ikaw ay ganap ng magbagong buhay. Maliwanag ba? Hindi pinansin ni Berto ang lahat ng mga sinabing iyon sa kanya ni Don Julio. Nanatili itong tahimik sa loob ng kanyang kulungan. Samantalang isang tauhan ni Mister Monsignor ang dumating sa kanyang mansyon. At meron itong dalang balita para kay Mister Monsignor. At dooy, Pacifico, ikaw pala, anong sadya mo rito sa aking mansyon? Kumusta na si Berting o si Berto? Ang nooy tanong ni Mister Monsignor sa kanyang tauhan. Boss, nakatakas o itinakas ng grupo ng mga armadong kalalakihan si Berto sa kulungan. Ngunit ang labis kong ipinagtataka ay parang hindi man lang interesado ang mga kapulisang hanapin siya at ibalik sa kulungan. Ganoon ba, Pacifico? Huwag ka nang magtaka dahil nasisiguro kong nakaplano ang lahat ng yon. At alam kong tinapala ng pera ang mga kapulisang natasang magbantay kay Berto. Ha? Anong ibig mong sabihin, boss? Si Don Julio, sa pamamagitan ng kanyang mga armadong tauhan at ng kanyang perang ibinayad sa mga kapulisan ay nagtagumpay siyang palabasin ng kulungan si Berto. Ang ibig bang sabihin nito, boss, ay? Oo, Pacifico. Matagal nang nasa lugar na ito si Don Julio at alam kong may masama siyang binabalak para sa grupo nila Kano. At si Berto ang kanyang kakasangkapanin upang yun ay magkaroon ng katuparan. E kung ganoon po, boss Monsignor, ano po bang hakbang ang ating gagawin ngayon? Hindi ako makakapayag na magtagumpay siya sa kanyang masamang binabalak para sa grupo nila Kano. Pacifico, tawagin mo ang iba pa sa iyong mga kasamahan. Alam kong may panabong si Don Julio gustong ibangga sa panabong ni Kano. Hihintayin nating magkaharap sila o ang kanilang mga panabong. Kung sakaling matalo ng kanilang malaginto ang aking panabong, at doon tayo gagawa ng aksyon. Itakas niyo si Berto sa teritoryo ni Don Julio. At kung kinakailangan gumamit kayo ng dahas at tumanak ng dugo, dugo ng kanyang mga tao ay gawin niyo. Mailayo lang sa kanya si Berto. Sige po, boss. Kayo pong masusunod.
At pagkatapos nooy umalis na nga itong tauhan ni Mister Monsignor. At naiwang malalim ang iniisip nitong si Mister Monsignor at sinabi niya sa kanyang sariling, Berto, alam ko't naniniwala akong isa kang mabuting tao. Ang mga pinatay mo ay mga taong dahilan ng pagkawala ng iyong mahal sa buhay. Hindi biro ang nangyari sa iyong pamilya. Gusto kitang ilabas ng kulungan upang maging malaya ng walang anumang hinihinging kapalit. Pero merong nakialam, si Don Julio. At nang sumapit na nga ang araw ng kinaumagahan, ang araw ng linggo, kung saan ay magaganap na ang laban ng parehong gold na panabong o parehong malagintong mga panabong. Muli kong nakitang paisa-isa na ngang nagsipagsulputan sa loob ng aming nooy. Nakabukas ng pinto ang bakod ang mga kaibigan ni Itay. Ako may sa aking sarili, ang aking dalawang kapatid at si Inay Estela ay naninibago dahil wala nang Lolo Vergel ang dumating sa aming bakuran. Subalit ganoon pa may, tuloy ang laban sa hamon ng buhay. Nakahanda na si Itay. At makikita na siyang buong ingat na nga niyang hawak ang bayong, kung saan ay nasa loob noon ng aming si Malaginto. At nang silang lahat ay tuluyan na ngang makompleto, ay magkakasama na nga nilang nilisan ang aming tahanan at binaybay nila ang daan patungo sa aming sabungan, sa aming sabungan ng baryo. At nang sila'y makarating doon, nakita nila doon ang grupong pinamumunuan ni Mister Monsignor. Magkaparehong magkapareho ang panlabas na anyo kung ilalarawan at kung titingnan ang aming malaginto at ang malagintong panabong na pag-aari ni Mister Monsignor. Ngunit katulad ng ibang mga naunang mabubuting mga sabongerong nakaharap ni Itay, ay maaliwalas ang itsura nitong si Mister Monsignor. Isa lamang ang ibig sabihin noon, isa siyang mabuting sabongero. Hawak nito ng buong ingat at kanya pang hinihimas-himas ang mga balahibo ng kanyang malagintong panabong na katulad ng nooy ginagawa ni Itay Kano. Naglakad kaagad ang mga ito at sinalubong nila sina Itay na nooy papalapit na sa malaking punong nasa gilid ng sinaunang sabungan. At nang magkaharap-harap na nga sila, nagwika itong si Mister Monsignor kay Itay Kano ng mga katagang, "Magandang umaga sa inyong lahat, Kano. Kinausap ko na ang mga namamahala ng inyong sabungan. Ang ating mga panabong ang unang paghaharapin ngayon bago ang ibang mga panabong. Kaya naman ay Kano, Paano? Tayo na sa loob ng sabungan. Bagamat kararating lang noon nila Itay sa aming mismong sabungan at hindi pa nga sila nakakapagpahingay, pinagbigyan niya ang hiling na yon ni Mister Monsignor. Sige po, Mister Monsignor. Um, paring iko, tayo na sa loob ng sabungan. Ang sabi ni Itay. Tahimik ang lahat ng mga taong nasa paligid ng sabungan dahil sa ang mga ito'y manghang-mangha sa nooy magkaparehong malagintong panabong. Subalit merong inilagay na tanda itong si Mister Monsignor sa kanang paa ng kanyang malaginto at ang tandang iyon ay ang pulang telang itinali niya roon. Pareho ang naging labanan ng pusta nang ang mga ito'y makargahan na nga ng tari. Parehong kondisyon na kondisyon kung titingnan ang dalawang mga panabong. At sa hudyat ng sentensyador ng sabungan sa kanilang dalawa ni Itay, ay magkasabay na nga nila itong kinareho o pinagharap sa gitnang bahagi ng sabungan. Pareho ring gumanti ng mga pagtuka ang dalawang mga panabong. Kung kaya't nagsigaw ang lahat ng mga mamumusta sa paligid ng sabungan at paulit-ulit ng mga itong sinasabing, bitawan na, bitawan na nga nila ang mga ito. Sa gitnang bahagi ng sabungan, pagkalapag na pagkalapag ng dalawang mga panabong sa lupang sahig ng sabungay, otomatikong bumuelo ng mga pagpalo at pag-atake sa aming malagintong panabong ang nooy brusko at parang siga ng sabungang panabong ni Mister Monsignor. Mabibilis at malalakas na mga pagpalo ang kanyang ipinagkaloob sa aming malaginto, dahilan upang matagumpay niyang napatalsik papalayo sa kanya si Malaginto. Lumagapak sa gilid o harang ng sabungan ng aming alagang si Malaginto at nangalat pa. At nagliparan sa paligid ang kanyang mga gintong balahibo. Ngunit hindi pa nakontento sa kanyang ginawa kay Malaginto ang malagintong panabong ni Mister Monsignor. Hindi pa man nakakalapat sa lupa ang dalawang mga paa ng aming Malagintoy, muli itong umatake sa kanya. Ngunit mabilis namang nailagan yon ng aming alagang si Malaginto. Tumamang lahat sa hangin ang lahat ng kanyang mga pagpalo. Subalit ang labis na ipinagtataka ni Itay dahil katulad ni Malagintoy, nagtataka rin sila Itay sa kung bakit para bang bumabagal na ang bawat pagkilos ng aming alagang si Malaginto na kung ito'y ilalaraway parang merong mabigat sa kanya o yung tipong parang merong pumipigil sa kanyang mga ginagawang pag-ilag sa mga pag-atake ng malagintong panabong ni Mister Monsignor sa kanya. Kung kaya't ganyan na ganyan.
Ang nangyayari sa lahat ng mga nakakabanggang panabong ng kanyang malaginto. Bumabagal ito at nanghihina at kalaunay pinababagsak na ito ng kanyang panabong. Pagdinig nilang lahat na mahinang pagkakasabi ni Mang Tonyo.
Ang ibig mo bang sabihin, Tonyo, ay merong kinalaman dito ang alagang duwende ni Monsignor?
Ang mayroong pagtatakang tanong ni Lolo Pedro kay Mang Tonyo.
Parang ganoon na nga, Batang Pedro. Pero sa tingin ko'y magagawang iwasan o pigilan yun ang ating malagintong panabong. Sa ngayon ang magagawa natin ay panoorin kung ano ang gagawin ng ating malaginto.
Ang sagot naman ni Mang Tonyo kay Lolo Pedro, nang walang ano-ano'y nasaksihan nilang lahat sa kung papaanong pumaibabaw sa nooy nakatihaya sa lupang sahig ng sabungan. Malagintong panabong ni Itay, ang panabong ni Mister Monsignor. Nakabibinging sigawan na ang nooy maririnig sa paligid ng sabungan dahil patuloy sa kanyang ginagawang mga pagpalo sa aming malaginto ang panabong ni Mister Monsignor. Inakala ng lahat na ito'y napuruhan na ng kargadang tari ng kanyang katunggaling panabong dahil sa nang ito'y nilubayan ng panabong ni Mister Monsignor ay hindi na ito gumagalaw o ang aming malagintong panabong. Sa halip ay ito'y makikita ng nakalublob na lang sa sahig ng sabungan. Sa mga pangyayaring yun ay nagsaya na ang mga mamumustang pumusta sa katunggaling panabong ng aming malaginto at hindi maiiwasang kabahan ang panig nila Itay. Ngunit nang iniangat ng sentensyador ng sabungan si Malaginto upang suriin, ay nagtaka ang sentensyador sapagkat wala siyang makitang ni isang tusok ng tari sa katawan ng aming Malaginto. Sa halip ay parang bumigat pang lalo si Malaginto. Nananatiling tuyo ang mga balahibo nito. Buhay na buhay si Malaginto, kung kaya't nagtataka nitong kinareho ang dalawang panabong. Naunang gumanti ng pagtuka ang aming malagintong panabong sa kanyang katunggaling panabong. Dahil doon, ito na ba? Ito na ba ang magiging katapusan ng aking malagintong panabong? Kasalanan kong lahat ng ito. Nasubrahan ako ng tiwala sa aking panabong at hindi ko pinaniwalaan ang mga sinasabi sa akin ng aking kaibigang Duwende. Dahil tunay ngang napakahiwaga ng malagintong panabong ni Kano.
Ang nooy sambit ni Mister Monsignor sa kanyang sarili at pagkabitaw na pagkabitaw ng sentensyador sa dalawang parehong malagintong panabong sa sahig ng sabungay, walang palyang ipinapagaspas ng aming malaginto ang kanyang magkaparis na mga malalapad na mga pakpak hanggang sa bahagyang napaangat na sa lupa ang kanyang mga paa, at nang ito'y huminto ay tumilaok ito ng napakalakas. Kasunod no'y sinunggaban kaagad siya ng kanyang kaharap na panabong. Ngunit nakapagtatakang parang bumalik na ang lahat ng lakas at bilis ng aming malaginto dahil sa bawat mga pagpalo ng kanyang katunggaling panabong ay mabilis niya itong naiiwasan. At nang siya'y magkaroon ng pagkakatao'y sinalubong nito ang nooy nasa iring papasugod sa kanyang isa ring malagintong panabong. Dalawang pagpalo lang ang kanyang ginawa sa panabong ni Mister Monsignor ang siyang naging dahilan ng pamimilog ng mga mata nang nooy pinagpapawisang si Mister Monsignor dahil sa makikita ng bumulusok pa ibaba ang kanyang panabong at parang ito'y nawawalan na ng balanse sa kanyang mga pakpak, at pagbagsak nito sa lupa'y panay na ang ikot nito sa hindi malamang direksyon. Nagbunyi at nagsigawan kaagad ang mga nooy pumusta sa aming malagintong panabong dahil tigok na ang panabong ni Mister Monsignor. Nang ito'y sinuri ng sentensyador ng sabungan, pinutas ng kargadang tari ni Malaginto ang kanyang kaliwang kilikili at ang kanyang ulo'y halos mabasag. Dalawa lang ang kanyang tinamong pinsala, subalit ang dalawang tamang yun ang nagpatalo sa kanya. Nakabibinging sigawan ang nooy inililikha ng paligid ng sabungan. Matapos na maideklara ng sentensyador ang pagkapanalo ng aming makasaysayang si Malaginto, si Malagintong nooy nakapagtatakang walang tinamong anumang pinsala galing sa kargadang tari ng kanyang katunggaling panabong. Ganoon pa may, sa kabila ng pagkatalo ng panabong ni Mister Monsignor, ay nagpamalas pa rin ito ng kagandahang loob. Kinaytay Kano dahil tinanggap niya ng bukal sa kanyang kalooban ang kanilang kabiguan. Katulad ng ibang mga naunang nakabangga ng inyong malagintong panabong iho Kano, ay masyado kong binaliit ang inyong malaginto. Magsisi man ako'y huli na ang lahat para sa akin. Binabati ko kayo sa inyong pagkapanalo.
Ang sabi ni Mister Monsignor kina Itay, nang sila'y nasa labas na ng sabungan at nooy hawak na ni Mang Octavo ang bihag na isa ring malagintong panabong. Tatalikod na sana ang mga ito kina Itay upang lisanin na ang sabungan pero, um, Mister Monsignor, maaari ko po ba kayong maimbitahang sumama sa aming tahanan upang makaharap namin kayo sa inuman? Ang sabi ni Itay sa kanila. Dahil isa kang totoong tao at mapagkakatiwalaan ka no, o maging kayong lahat, ay kaya naman ay sige, pagbibigyan namin kayo. Masaya silang lahat ng mga oras na yon. Subalit nang akma na sanang tatalikod na sila sa aming sabungay.
Wow na wow na wow, ha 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 ha. Totoo ngang tunay at hari ng sabungan niyang inyong malagintong panabong kano. Grabe! Nakamamangha ito kung makipaglaban.
Na kung ito'y ihahalin tulad sa isang tao'y parang artistahin ito.
Hmm, ah, ah, ah. Pero iwan ko na lang kung may magagawa yan sa aking panabong. Ah, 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 ah.
Oh, oh, sinasabi ko na nga ba ikaw, Don Julio? Mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-comment, nag-share at nag-subscribe sa ating channel na ito. Sa mga bagong nag-subscribe, welcome po kayo mga bagong kamundo. Sana po'y magustuhan nyo ang ating mga kwento rito sa ating munting channel. Hanggang sa muli mga mahal kong kamundo, maraming maraming salamat po muli sa inyo at mag-iingat po kayong lahat.